Yo, for today's video mga lodi, dahil nasa ibang lugar na naman tayo sa Spain na Ibiza, titingnan natin kung ano talaga yung pinagmamalaki ng kantang You're Welcome to Ibiza.
Wow.
Tara, let's go! So sa madaling sabi mga lodi, aw, dito na kami dumikit sa isang Valeria din mga lodi na may kunting kalawang mga lodi. Oh, kita nyo? Medyo bago pa to sa barko naming sinasakyan pero siyempre hindi siguro mga Pinoy yung mga crew dito kaya kita naman na parang napabayaan na ba ng panahon ba?
Oh no!
Parang apike na talaga yung kahimtang kaya nagkaganito na yung barko nila. Oh, kita oh.
Oh no!
Marami-rami na talaga yung kalawang mga lodi. Hindi na masyadong naalagaan ng maayos ng mga crew. Siguro wala talagang Pilipino dito. So ito na pala yung view ng, ng Ibiza, Spain mga lodi. Ito yung pinagmalaki sa kanta mga lodi ba?
Wow.
Ito yon. Parang isla lang din mga lodi ba? Maliit lang siya na lugar pero progressive din mga lodi. Kita nyo naman oh, napakaraming yacht mga lodi. Makabili man lang sana tayo balang araw niyan mga lodi. Pag kumita tayo dito ba, matsambahan. Pero sa ngayon mga lodi, aw, tiis-tiis muna tayo sa pambili ng ginamos mga lodi. Yun lang ang kayang bigay sa atin ni Lolo Mitch eh, kaya tiis-tiis na lang talaga. Ito pala yung puerto nila mga lodi, tahimik, parang halos walang mga tao. Di gaya sa atin na nagsiksikan ba, daming porter sa puerto ba na nagsiksikan. So ito pala yung sa kabilang view mga lodi. Oh, sa may harapan. Oh, maganda talaga dito mga lodi oy. Oh, yun, may White Castle pa sila doon sa taas oh.
Wow.
Kaso nga lang wala tayong time para pumunta doon kasi limited lang man yung time natin oy. Hanggang tanaw lang tayo ba. Yan talaga ang buhay ng mansi ba. Kaya tiis-tiis lang talaga. Di bale, gwapo naman minsan. So ito naman sa kabilang side mga lodi, Valeria din. Ah, ito yung uh, sister ship din ng barko namin. Yan oh, twenty-five anyos, Valeria. So medyo bago naman ito mga lodi compare doon sa kabila na talagang kalawang na halos mga lodi ba. Ito naman parang may Pilipino yata dito. At saka L engine na to mga lodi. At siyempre ito na naman kami sa kabila kasi umalis muna kami doon sa puerto dahil mag-anchorage para makadaong din yung iba ba. Dahil maliit lang yung puerto na yun mga lodi. Kaya nakita ko tong M A C. Mangisda sana ako mga lodi. Kaso nga lang naputol man yung pangisda ko ay. Sumabit man. Kaya ang ending, ah, wala talagang huli ba. Nagsasayang lang ng pain. Yan ang M A C mga lodi. Didikit din yun doon sa kabila. Malaking barko to mga lodi. Isa tong sikat na company. Kung hindi ako maaari magkamali mga lodi, yung hawak ng barko na yan is P T C sa ngayon. Yan oh, oh, ang laki niyan mga lodi. Maliit nga lang ang sahod dyan. So hanggang dito na lang muna yung pag voice over ko mga lodi kay gikapoy naman ako ay. Daghang salamat. Thank you for watching.